Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong math tulungin at matyagang guro na handa kayong tulungan maging math galing sa math. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, maupo ng maayos, isara ang bibig, pumalakpak ng 3 beses, ihanda ang mata at ang isipan para sa ating math lesson ngayong araw. Bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, mag-ensayo muna tayo ng pagdaragdag ng bilang na may kabuuang bilang na 99. Handa na ba kayo? Unang bilang, 35 at 24 ay may kabuuang bilang na magaling! 59. Ikalawang bilang, 51 at 42 ay may kabuuang bilang na mahusay! 93. Ikatlong bilang, 72 at 27 ay may kabuuang bilang na tama ka! 99. Ikaapat na bilang, 61 at 28 ay may kabuuang bilang na magaling! 89. Ikalimang bilang, 23 at 36 ay may kabuuang bilang na magaling! 59. Talaga nga naman kamangha-mangha ang galing ng mga mag-aaral sa unang baitang. Kaya dahil dyan, bibigyan ko kayo ng 5 stars! Para naman sa ating bagong aralin ngayong araw, matututuhan mo ang pagbabawas o subtraction. Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng simbolong ito sa math? Kung minus sign ang sagot mo, tama ka! Ang simbolong ito ay ginagamit kapag tayo ay nagbabawas o nagsusubtract. Sa subtraction, ang unang bilang ay tinatawag na minuend. Dito binabawas ang ikalawang bilang na tinatawag na subtrahend. At ang tawag naman sa pagkakaiba ng dalawang bilang o dami ay difference. May dalawang paraan upang mas mabilis mong malaman ang sagot sa pagbabawas o subtraction. Ang unang paraan ay ang pagbabawas sa pamamagitan ng pag-aalis o pagtatanggal. Halimbawa, mayroon tayong 7 saranggola. At babawasan natin ito ng 2 saranggola. Ilan na lang kaya ang matitira? 7, bawasan ng 2 ay Tama, 5. 5 ang matitira kapag ang 7 na saranggola ay binawasan ng 2 saranggola. Ang ikalawang paraan naman ay sa pamamagitan ng paghahambing. Halimbawa, si Chloe ay may 8 lobo. Si Aya naman ay may 2 lobo. Gaano karami ang lobo ni Chloe kumpara kay Aya? 8 bawasan ng 2 ay 6. Magaling! Si Chloe ay lamang ng 6 na lobo kay Aya. Batay sa mga halimbawang ibinigay tungkol sa pagbabawas, maaari mong gamitin ang dalawang pamamaraan upang malaman mo ang sagot sa pagbabawas ng bilang. Ang unang halimbawa ay nagpapakita ng pagbabawas gamit ang pag-aalis o pagtatanggal. Sa pamamagitan ng bilang ng natira sa pag-aalis o pagtatanggal, matutukoy mo ang difference. Ang pangalawang halimbawa naman ay nagpapakita ng pagbabawas gamit ang paghahambing. Ang paghahambing ay makakatulong sa iyo upang malaman mo ang pagkakaiba o difference ng bilang at dami ng dalawang pangkat ng mga bagay. Unang gawain, bilangin ang natira upang makuha ang tamang sagot. Unang bilang, mga mansanas. 10 mansanas minus 2 ay tama, 8 mansanas. Ikalawang bilang, mga pinya. 15 pinya minus 9 na pinya ay mahusay, 6 na pinya. Ikatlong bilang, pakwan. 5 pakwan minus 1 pakwan ay magaling, 4 na pakwan. Ikaapat na bilang, mga dalandan. 19 na dalandan minus 10 dalandan ay tama, 9 na dalandan. Ikalawang gawain, paghambingin ang bawat pera at kunin mo ang difference nito. Unang bilang, 5 piso minus 2 piso ay Mahusay! 3 piso. Ikalawang bilang, 50 piso minus 10 piso ay? Magaling! 40 piso. Ikatlong bilang, 60 piso minus 30 piso ay? Mahusay! 30 piso. Ikatlong gawain, suriing mabuti ang mga larawan sa bawat pangkat. Sabihin ang pamilang na pangungusap ayon sa inilalarawan nito. 8 bag minus 3 bag ay? Tama! 5 bag. Ikalawang bilang, 15 kwaderno minus 10 kwaderno ay? Magaling! 5 kwaderno. Ikatlong bilang, 27 lapis minus 5 lapis ay? Mahusay! 22 lapis. Ikaapat na gawain, sabihin ang angkop na simbolong plus o minus sa patlang upang mabuo ang pamilang na pangungusap. Unang bilang, 20, patlang, 12, ay 8. Magaling! Minus. Ikalawang bilang, 10, patlang, 8, ay 18. Magaling! Plus! Ikatlong bilang, 6, patlang, 9, ay 15. Tama ka! Plus! Ikaapat na bilang, 17, patlang, 1, ay 16. Magaling! Minus! Ikalimang bilang, 14, patlang, 5, ay 9.
Magaling! Minus! Huwag kalimutan mag-like at subscribe para sama-sama tayong maging math galing at math husay. Naway marami kayong natutuhan ngayong araw. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!